Iniutos na ni Education Secretary Sonny Angara ang pagpapatupad ng Alternative Delivery Mode sa pagtuturo sa mga lugar na sinalanta ng mga nagdaang bagyo. Ayon kay Education Undersecretary Revsee Escobedo, yan ay para matiyak ang tinatawag na learning continuity sa mga paaralan gamit ang pinakamainam na learning delivery methods sa gitna ng climate change.
Dapat yung modality natin sa pagtuturo medyo hindi na conventional na nakatali lang sa silid paaralan. Dapat, sa ngayon po, pinag-aaralan ng Administration Secretary Angara ano yung mga iba't ibang forma o klase ng mga alternative delivery mode. Doon na po kami nag explore. Kasi nga halos padalas ng padalas at mas palakas ng palakas yung mga bagyo.
At dahil sa sunod-sunod na bagyo, nabatid na 38 araw ang kailangang habulin o i-make up class ng mga estudyante.